Isang mapagpalang gabi sa ating lahat mga kagimat. Ito na naman si Lhoy Agimat eighty-two. May papakita na naman sa inyo mga kagimat na aking mga hawak na mga kakaibang bato. At may dati na may bago rin. Uh, explain ko sa inyo mga kagimat yung mga bago nating mga nakuha na kakaibang bato. Uh, ito ay tungkol sa ngipin ng kidlat or uh, batong galing sa kidlat mga kagimat. Ang mga uri ng mga batong kidlat ay hindi pareho ang kanyang hugis. May perfect at mayroon ding mga naputol dahil sa lakas ng pagkatama ng puno or tama, tumama sa lupa. Pero mas maganda yung makakuha ka mga kagimat na yung buo talaga na perfect yung pagkaano niya. At tulad nito mga kagimat, ito ay perfect na ano, hindi nasira mga kagimat. Pero ito ay personal ko na gamit mga kagimat. At kulay puti siya mga kagimat. Uh, sinasabi nila wala daw uh, ngipin ng kidlat na puti. Uh, at pinapakita ko ito sa aking mga kaibigan na matatanda na mga antingeros na mayroon daw. Sabi nila mayroon daw. Pero bihira lang tayo makakuha ng mga puting uh, ngipin ng kidlat mga kagimat. So ano natin mga kagimat, oh. Yan oh. May ano reaction yan mga kagimat, wala yang ano. Oh. Ito ay dati ko na mga kagimat. At ito din mga kagimat, ito ay ngipin, sabi ng ano, dito daw yan, ngipin siya. Ito ay ngipin talaga yan mga kagimat. At ito ay isang uri ng ano yan, isang uri ng pangil, naputol siya mga kagimat. Kasi sabi dito mahaba daw ito, mga ganyan. Tapos siguro naputol sa lakas ng impact. Pero yan ang ano, parang kabaong mga kagimat. Yan yung ano niya, shape. Dito flat. Pero ito ay ano talaga mga kagimat, ito ay tunay. Yan o, makintab siya mga kagimat. Yan mga kagimat oh. Yung ano niya oh, makintab. Yan mga kagimat, may ano yan oh.
May ano yan sa ano din. At ito mga kagimat, yung bago natin nakuha mga kagimat. Uh, maniwala man kayo sa hindi, ito ay bago kong nakuha sa bundok mga kagimat. Yung Saturday. Ito ay nakabaon sa malaking puno ng kahoy mga kagimat. O, titingnan natin, simple lang siya mga kagimat, no? Kulay brown gold. Yung kung titingnan nyo yung pagka-slice niya mga kagimat niya, no? Yan. Brown gold mga kagimat, makintab siya mga kagimat. Kakaiba din ito mga kagimat niya, no? Yung ano niya, yung parang na ano niya, yung dulo niya mga kagimat, oh. Sa sobrang lakas siguro ng pagkatama mga kagimat. Ito ay nabunot ko mga kagimat sa puno ng kahoy mga kagimat. Yan. Yung pagka-slice niya mga kagimat. Bago na naman ito mga kagimat. So, parang tingnan mo. Tingnan natin yan, oh, yung pagkaano niya mga kagimat. Yan. Oh. Makintab siya mga kagimat. Yan, oh. Ngayon, testing natin mga kagimat sa tester, oh. Lakas. Ang lakas mga kagimat. Nag-pull ang tester mga kagimat. Yan, oh. Pull talaga yung tester mga kagimat. Ibig sabihin mayroon siyang, yan, oh. Bago ko ito mga kagimat nakuha. At napakalakas na, no. Yan, makintab mga kagimat, oh. Yan mga kagimat. Ngipin ng kidlat na kulay brown gold. Lusaw na pagka brown mga kagimat. Yan, tapos magkintab siya mga kagimat. At lakas pa mag ano sa tester mga kagimat. Oh, pull talaga mga kagimat. Oh, yan, oh. At wala tayong hawakan na kahit ano mga kagimat. Uh, maraming maraming salamat and big shoutout na lang dyan sa ating mga kaibigan dyan sa part na Antipolo City. And dyan sa Nueva Vizcaya. At sa lahat-lahat, Calamba, Laguna, at sa mga kaibigan natin dyan sa Dasmariñas, Cavite. At sa lahat-lahat na aking mga taga-pagsubaybay na mga Muti Hunters, Antingeros, Antingeras, isang mapagpalang gabi sa ating lahat. And thank you for watching. And God bless ating lahat. Ito ay mga gabay lamang mga kagimat, pero yung paniniwala natin sa Panginoong Diyos, yan talagang tunay na ano mga kagimat, yung protection natin. Ito ay mga gabay lamang mga kagimat. Pero kung matindi yung paniniwala natin ito, ito ay nagbibigay din sa atin ng protection. Maraming maraming salamat and thank you sa lahat and God bless us all.